Kuya, mo nindot ang suba sa inyo ha, wala.
Hello guys. Hihi.
Ito, liga.
Hihi. Hihi.
Ito na.
Hello guys kayo.
Hi guys!
Aman.
Oo.
Edit na na kuya.
Oo.
Ako na.
Halaka, halaka guys. Hala yung cellphone. Swimming kami guys.
Pamok na pala di. Oh, dali kami ko na.
Ganda dito guys oh.
Dili ta tugod.
Ayan yung ano ng swim ano namin, ilog oh.
Ang bangko
Yan mga bamboo. Yan mga ano ng puno. Yan guys. Tsaka ang linaw oh. Kakabaha lang kagabi kaya yung tubig ganun.
Dili, dari sa tungod taman dana nang tungod nang dalong.
Hindi yung puting-puti. Hmm, linis oh. Flowing yung tubig guys oh. Ah, dito na kayo, dito dali.
One.
Punta na kayo rito.
Pawit lang. Sige ko.
Ganon kaganda dito guys. Mm. Oh, hindi pa ganun kalalim, pero yung ano ng tubig, grabe yung tubig guys eh oh. Ano talaga? Oh, lakas oh, lakas ng ano. Hmm. Hello guys. Sige na. Lakas ng ano ng tubig guys oh.
Ayun na, dali na.
<laughs> Andun sila tatlo. Nakakuha pa kami guys oh. Oh. Malalaki dito guys oh.
Nanalo na ko.
Ay, nahulog yung isa. Dali ko ah. Nahulog diri diri. Na diri sa tiyan.
Sige, nagsunod ko.
<laughs> Ayaw ko itulak kay mahulog ang cellphone. <laughs> Lala oh, Jilo. Para dapat sa relo nako, dapat sa relo nako. Hmm.
Wala mo wala sarado kita.
Hmm.
Oh, dili man.
Saluin. Saluin mo.
Asa man?
Saluin mo. Wala na.
Wala. Asa man?
<laughs> Wala na.
Unsa ka tong?
Lagay mo na to doon.
Isda.
Yan, yan, yan. Isda.
Isda. Matago.
Ayan sila guys oh. <laughs> Paano yung cellphone? <laughs> Uy, uy, kumuha ko gawa ng cellphone. Nasa ka? Uy! Yung cellphone. Ano ba nangyari?
Guys, ay, sabot ah.
Ang ganda guys.
Sabot ah. Sa mga ate tadira, ni mga bata dira.
Welcome back guys. Welcome back guys sa aming vlog.
Basing mabato pa ng atong uok.
Swimming swimming kami dito guys. Woohoo! Hihi!
Ahoo! Ang lamig ng tubig guys.
Ada pet. Tambak pa. Tambak pa ng mga bato.
Shout out, shout out. Hello, Angel.
Kaya tabi, talabi.
Shout out, sis.
Shout out sa akong classmate dira nga kusog kay manlibak matay lang ta ka.
Hello. <laughs> Atay. Kamao mag shout out.
Shout out ang galantaw dira malubog. Shout out sa galantaw dira.
Matukan.
Ano ta ka nakaon ka? Shout out sa galantaw dira hinaot nga pala. Nga, mulantaw ka rin mo follow ka ha.
Yala.
I love you, boo.
<laughs>
Please share, like and follow.
Subscribe man gud.
Dali, picture kayo. Na may picture ang video good.
Tagali mo.
Hmm. Sige. Sige.
Hoy.
Saka na. Oh, dahil saka guys.
Be, picture kami.
May monkey. Ah, monkey. May monkey umakyat guys.
Picture kami.
Oh. Nangatawa um, tanaw kamera.
Bing, dali, bing.
Tara.
Dali ba, boy?
Umakyat guys oh. Oh, talo na yung cellphone ko.
Ayaw, dira, ayaw, dira. Ah, dito dapit ah.
Oo, maba, ma, mabato dyan.
Picture kami, wa di mi na picturean jud.
Ay, bato.
Da, are, are.
Blok ko dara.
Oh, walay bato niya. Tarawa, tingnan mo. May bato.
Wait lang. Halta ko ha.
Titingnan guys kung may bato. Oh.
Wala, guys.
Wala. Wala. Sige.
Wala, guys.
Hmm. Sige.
Sige.
Italikod ko lang.
One, two, three, go!
<laughs>
Nindot kayo!
Ikaw, be.
Balik ko, be. Dito. Malo ka.
Hindi mo, dito muna guys.
Ay! Picture sa may bata.
Bye.
Alihok ang lubog. Ay, sabi.
Oh, picture, picture kayo, picture kayo tatlo.
Dali, madali. Kay kata.
Picture kayo, dali.
Ay, sa ba?
Tingin. Mm, okay na.
Tagalog.
Bye-bye.